Ganda ng panahon. Kitang-kita yung tower ng S M, oh. Tapos sa baba, mall. Sa taas naman ni condo. Condo o kaya office siguro yan. Tapos makikita mo naman dito yung dagat. Ayan, tapos yung tulay. Ayan mga kamix, nandito tayo sa level eleven. So dito tayo, dito na naman tayo ngayon mag-wallpaper sa hallway. Sa isang buong hallway po yan mga kamix. Napakahabang hallway niya. Hanggang dun. Ayan, no. Tara, papakita ko sa inyo mga kamix ang kabuuan ng hallway na ito. Ayan po, kabilaan, back to back yan. Ah, magka both side. I-wallpaper po natin, pati mga kwarto. Kaya lang, yung ating mga kwarto ay wala pang uh, sahig. So, hindi pa tayo pwede dyan pumasok. Sa hallway lang muna tayo. Ayan, oh. Ang gaganda ng mga paglalagyan natin ng wallpaper mga kamix. Diretsuhan. Talaga naman. Ayan, oh. Nagkukwentuhan lang sila, oh. Ayan. So, isang ano kasi ito mga kamix, style ng building ito, parang may paliko siya. Ay, hindi talaga, paliko talaga. Ayan. Tapos kahapon, may nasimulan ako nito kahapon. Ay, ito meron na nga akong isasalpak eh, oh. Mabilis pala yung helper ko. Kapag pahid na. Ayan. Oo, yun, itong nalagay ko kahapon. So dito, bali may balance tayo rito. Kasi maglalagay pa yata dito hanggang dito pa yan. So iwanan na natin itong parting to. Ganon din dito. Dito lalagyan to, wala pa kasing nailagay na plywood. At ito, ganun din, balanse. Kasi hanggang dito yan dapat. So yun, ang nagawa ko kahapon mga kamix. So tanghali nga, tanghali lang po ito, hanggang tanghali lang. Mula umaga hanggang tanghali. One rolls, sixty-eight square meter ang isang rolyo. So ganito, hindi muna natin lalagyan kasi magdi, maglalagay pa ng veneer dito. So paunahin natin yung veneer para hindi maragpihan yung ating wallpaper. At dito, ganun din. May mga balance pang mga ano dito, mga karpintero. Yan dito, lalagyan pa to eh. Ito, okay na to. So, i-preparasyon na lang nila to. Mamasilyahan. So, yun mga kamix, ang ating Gagawin dito ngayon sa eleventh floor. Ayan, ang ating ginawa kahapon. Hanggang tanghali na po natin ginawa yung kahapon. Kasi tanghali hanggang hapon naman ay doon kami sa ano, hanggang gabi, nag-overtime kami doon, doon sa junket. So mamayang hapon uli, bababa na naman kami doon sa junket. At meron pa kaming kunting i-retouch doon kasi ito turn over na yun ngayong next week. So ayun mga kamix, ayan o, oh, napakahabang hallway. Pag dito mo tignan mula rito, napakahaba talaga yan. Nasa siguro kulang three hundred square meter to, isang hallway lang. Ayan mga kamix. So napakarami pang gagawin natin dito. Yung kwarto wala pang bawas yan. Ayan. Ayan. So yan, yun, may lalagyan pa yan dyan. Tapos dito, lalagyan lahat yan. Tapos tagusan to mga kamix. Dito ganun din. Maganda pa kasi ito sa five star. Ang tawag nito ay six star. Napakagandang ano nito, hotel. Condo hotel. Yan, ganun po. So maliliit na kwarto yung iba. May malaki dito, mas malaki rito. Ito wala pa, may mga ano pa. Tatapalan, may ta may tatapalan pa sa dito, tatakpan pa ito eh. Dito, tatakpan pa ito dito. Tapos yun. So marami pa, marami pa tayong gagawin. Yan, tagusan. Yan dito ang style tagusan yung ano, kwarto. So yun mga kamix. Ang ating project ngayon dito sa level twelve, ay level eleven. Tapos pagkatapos ito, doon naman tayo sa level ten. Level ten. So ayun mga kamix, mag-install na tayo. Kasi yung aking helper ay nakapag-pahid na pala. Okay mga kamix. Mamaya, pakita ulit natin ang ating ginawa. Yan mga kamix, oh. Magdudugtong tayo. Ayan, oh. Ito ang pag-welding ng wallpaper. Kakat na natin ng ganito. Ito.
Pagmasdan nyo maigi mga kamix, kung gusto na matuto kung paano magdugtong ng pulido, dito lang. Tapos natanggal natin isa sa ilalim. Oh, di ba? Tapos sabay hagod. Hindi ko na po pinuruhan niya kasi may puro na po yan. Hmm, wala na magdugtong mga kamix, wala na. Ito yung ginawa natin ngayong araw. Ang ganda mga kamix eh. Yung ginawa natin ngayong araw na to. So ayan, yung iba tinatakpan na nila ng plastic para di madumihan. Ikutan mo nga yung ating ginawa. Pakita natin ating mga kamix. Itong gawin natin sa bago ka bago ka maglagay ng wallpaper, pupuruhan mo muna ang mga kantuhan para hindi makawala yung wallpaper. Ganito. Yan. Para maganda ang kapit. Yan mga kamix. Pag ganyan ang ginawa mo, sigurado one hundred percent maganda ang tira. Wala masyadong problema nito. Tapos sa taas din, pupuruhan din natin mga ganito. Yan. Medyo matrabaho siya, pero kaya mga kamix, kaya kung mag-isa ka lang. Yan. Tapos, medyo madilim na kasi. Medyo masama ang pakiramdam ng panahon natin. Yan mga kamix. Ayan lang. Lagay natin ang wallpaper. Yan. Mag-over lang tayo na one inch. Kailangan mga kamix, mabilis, mabilis ang kamay. Pag bumaba mo siya, maagapan mo siya. So, ganyan lang. Diba? Ay, hagod mo na doon. Ganyan lang.
So, ayun mga kamix, oh. Nakita nyo naman ginawa natin. Ganun lang kasimple. Tapos tugtong ulit tayo. Medyo madilim. Pero okay lang yan, kita pa din. Masama kasi ang ating naramdaman ng ating panahon. Sabay, suksok mo dito yung cutter mo. Yan, ganyan. Sabay, hagod. Kasi napapansin na kayo na hindi ako nagpupuro kasi kayo na nilagay ko ng puro. Okay, di ba? Hindi, may kulang, may kulang. May kulang na sa yung ah, yung groove. Magkahagilap sila eh. May kulang ko ng kamatis. Yan, hindi pwedeng kalimutan yan. Kasi hindi na lang mahanap yan. Yan. Tapos, tatali tayo ng isa. Ganyan lang. Tapos halo ulit mga kami. Ito, no? Ganun lang ang gawin mo. Hagod na naman. Huwag niyo palang kalimutan mga kamix, pag naghagod kayo ng wallpaper, hindi kayo pwede magsimula sa gilid. Laging gitna. Para ang takbo pag ganun. Gitna nyo muna, ganyan.
So, gano'n lang kabilis mga kamix. Ngayon, puputol natin yung dulo. Aha. Kailangan ng hindi pasmado yung, yung kamay para hindi siya lumiko. Importante dito sa lahat mga kamix. Isa rin ito sa mga mga importanteng bagay. Yan, di ba? Sabay linisin natin. Yan. So yan mga kamix, nakita nyo na. Sabay hiwa. Dugtong ulit tayo. Ayan o, dugtong ulit tayo mga kamix. Kailangan maganda ang pulso mo rito. Hindi siya kailangan pagdugtong mo, wala hindi nakapatong. Kailangan tignan nila mga kamix, ba't mga inspector walang dugtong tignan. Yan lang. Yan lang kasimple mga kamix. So isang panel pa tayo. Hmm. Ayan mga kamix, salpak natin yung isa. Kasi medyo madilim na eh. Alas kwatro pa lang pero na madilim na. Eh wala tayong ilaw rito. So isa na lang sasalpak natin, tapos uwi na tayo. Ay ano, magsusukat pala tayo. Kung may ilaw lang sana dito, napakasarap maggawa ng mag-overtime. Kailangan wala tayong ilaw dito eh. So, kailangan mga kamix, eh, susundan mo na yung ano niya. Guhit. May guhit yun eh.